Ayan o. Ayan. Namulaklak na siya. Ginupitan ko to, ginugupitan ko to ng gunting. Yung banda roon. Mga mahahaba na yung iba. So, gugupitan ko na naman yan. Mamaya, kay sobrang maaraw pa eh. Ganito ginagawa ko. Tinatanggal ko tong mga ano, tong mga dry. Mga dry. Ginupitan ko rin yan. Kasi pag hindi yan ginupit, matalas. Alam mo ang dahon, ito, para siyang dawa. Parang dawa kung sa atin. Para siyang dawa. Alam nyo yung dawa. Aw! Talas naman. Yung ginagawa ko. Oh. Ginupit ko yan. Ginupit, gupitan ko. Parang ano pa, oh, parang ginugupitan ko. Kagaya niyan, no? Kagaya niyan. Mayroong mahahaba na, tapos mayroon naman hindi. Yung mga muusbong yan, yung gugupitan ko ulit. Gugupitan ko ulit yan. Ganyan yung ginagawa ko dito. Ginugupit ko para umano, para umikli. Yan, no? May mahaba. Tapos ito din, may mahaba. Ginupit ko yan mga siguro 1 month ago na. Ginupit ko tapos, ayan. Humaba ulit. Ayan yung tinanim ko. Ito tinanim ko din. Tinanim ko yan. Kahit hindi namin bahay ito, tinaniman ko. Tinaniman ko. Alam niyo yung rose ko, nung umuwi ako ng Pinas, namatay na yan. Ayan oh. Namatay na to tapos nabuhay siya ulit. Kaya inilipat ko na siya. Sana nga mabuhay. Ito din oh. Hindi inaalagaan masyado. Kaya, tignan nyo naman. Tignan nyo oh. Ginupitan ko yan. Tapos ngayon mahaba na ulit. Actually, pwede na siyang ano, pwede na siyang lipatan. Maglipat ng tanim yan. Kaso kay ayaw ko yung halaman na yan. Ang pangit. Kukuha ako ng gunting, mga guys. Gugupitan ko.
Gupitan natin yung halaman. Gupitan natin ulit yung halaman para tumangkad. Para humaba siya, humaba. Para humaba. Oh. Ilalagay ko dyan. Ganito ako maggupit. Ganito ako maggupit. Pinapantay ko lang siya. Maganda pag hindi siya masyadong mahaba. Mga langaw kayo.